Ang tanong ko lang po, dati po kasi pag nananalangin ako, paggising ko sa umaga at saka pag bago matulog, nagpapasalamat po ako sa mga biyayang tinanggap ko, magandang buhay, mabuting asawa, magandang pamilya, at saka may kapatid ako na kasama lagi. Pero dumating po yung araw na kinuha niya yung asawa ko, kinuha niya yung anak ko, ay ang kapatid ko. Eh, hindi ko na po alam ngayon kung bakit lahat ng pinasalamatan ko, kinuha. Ngayon po, hindi ko alam kung paano manalangin kasi baka pag nagpasalamat ako, mawala ulit. Kaya napakaikli po lang ng panalangin ko ngayon, kundi, Hi Lord, thank you, I love you. Yun po.
Alam mo kapatid, ano, siguro mararamdaman mo ang damdamin ni Maria nung kuhanin si Jesus, na mamatay si Jesus, no? Pero Jesus Christ did not die in vain. Namatay siya para tubusin ang ating mga kasalanan. Meron pang isang dahilan ng kamatayan ng tao, kapatid. Maaari hindi mo alam, ano? Pero babasahin ko sa iyo. 57 ng Isaias, basahin natin ang versikulo 1.
Ang matuwid na namamatay at walang taong nagdadamdam at mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid ay naalis sa kasamaan na darating.
Alam mo kapatid, ano, merong namamatay pagka ang tao matuwid, namamatay siya para iligtas siya ng Diyos sa kasamaang darating. God who can see the end and the future. Meron siyang perception of an evil that is to come. Pag ang isang taong matuwid, mahal niya, ayaw niya na na mag-suffer pa nung napakahirap na darating na masama, kinukuha na niya eh. Ayun ang sabi sa Isaiah 57:1. Ang matuwid namamatay, mga taong mahabagin ay pumapanaw, walang gumugunita na ang matuwid na aalis sa kasamaan na darating. Malay mo, kaya kinuha yung mister mo, merong darating na masamang masama na mangyayari, baka madamay ka pa, o kaya yung kapatid o yung sino mang mahal mo sa buhay. Alam mo kapatid, ang pangunahin sa lahat, ano, sa mundo, dapat unang-una nating matanggap, mamamatay talaga tayo eh.
Hindi natin dapat na iwasan yung notion na mamamatay tayo isang araw. 9:27 ng Hebreo.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Ayun, kita mo, nakatakda yun eh, yung kamatayan ng tao. Kaya makikita mo, mismo yung katawan ano, is a witness na mamamatay tayo eh. Dati yung balat mo, maganda. Pag tumatanda ka, marami ng pilegis, marami ka nang nararamdaman. Unti-unti, pinaparamdam na sa'yo, you are nearing the end. At yun ay pag-ibig ng Diyos sa atin. Kasi mula nung magkasala si Eva at si Adan, nakapasok ang demonyo sa mundo. Yung demonyo, ang kalaban ng Diyos, pinapahirapan niya ang tao. Eh ngayon, kung minsan may mga tao nagkakasakit, gaya halimbawa, meron kang rayuma, eh kung ikaw naman ay hindi mamamatay, eh aabutin ka ng 1,000 taon na at lagi na lang masakit yung iyong tuhod, masakit yung iyong kasukasuan, napakahirap. Kaya para ang tao papagpahingahin ng Diyos, kinukuha niya ang buhay. Pero hindi yun ang katapusan. Merong paghuhukom. Kung kailan bubuhayin uli ang mga patay, pagkatapos pag nakapasa ka sa criteria ng Diyos, bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. 1:2 ng Tito, pakibasa.
Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan.
For our consolation and for our hope. Kahit mamatay tayo sa lupa, merong buhay na walang hanggan. At doon sa buhay na walang hanggan na pangako ng Diyos, eh, it is a better life than we have known on earth. Kasi ang sabi doon sa APOCALIPSIS 21:4 (ADB), pakinggan mo kapatid.
At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng pananambitan man o ng hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparam na.
Doon sa buhay na walang hanggan, mas maganda pala ron. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mata, hindi ka na iiyak doon, di ka na sasamaan loob, di ka na magdaramdam, wala nang magnanakaw, wala nang mang-aapi, wala nang magsisinungaling, wala nang magagalit, hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati o ng panambitan o ng hirap paman, sabi ng salita ng Diyos, ang mga bagay ng una ay naparam na. Kaya kung mamatay tayo ngayon dito, it's not a loss. It is just to rest for a while until we come to the judgment seat of God and know or To be revealed unto us the glory that God prepared for those who fear Him. Kaya masasabi ko, kapatid na Peachy, ano, huwag mong masyadong ipagdamdam o gawin mong para bang isang fear na baka kung manalangin ka uli sa Diyos at magpasalamat ka, eh meron na namang mawala sa iyong mga mahal sa buhay. Yung pagkawala ng asawa o ng kapatid, alam mo, tutuusin, dapat ipagpasalamat mo rin yun eh. Logically speaking. Kasi wala naman tayong magagawa, hindi naman tayo makakatanggi sa Diyos. Eh kung merong mabuting layunin ng Diyos, kaya niya kinuha yung asawa mo. Alam mo, kasi may asawa na gusto mo nga mamatay na eh. Dahil puro kawalanghiyaan ang ginagawa eh. Eh de maswerte ka, namatay ang asawa mo na mahal mo. Ibig sabihin, walang masamang nangyari sa pagsasama nyo. De nakabuti sa'yo yon. Namatay man ang asawa mo, namatay siyang mahal mo siya. Namatay man yung kapatid mo, namatay siyang mahal mo siya. Hindi kayo nagkasira. E de yung kamatayan niya, eh, paraan ng Diyos yun para hanggang sa kamatayan, hanggang sa darating na panahon, it will be in your memory na mahal mo yung kapatid mo, hindi mo idinimanda, hindi kagaya ng ibang magkapatid, nagdidimandahan, yung mag-asawa nagbabarilan, nagsusuntukan, etc., etc. Kaya minsan may mga ginagawa ang Diyos, hindi lang natin agad naiintindihan. Pero afterwards, maintindihan natin that God have done something good to us. Maintindihan natin na siya kasi ang nakakaalam ng lahat, baka may masamang mangyayari sa hinaharap, kaya kinuha na niya yung iyong asawa o ang iyong kapatid. Ganun lang yung kapatid. Kaya may pag-asa naman tayo sa buhay na walang hanggan, eh, huwag ka nang maghinanakit. Ang gawin mo, magpatuloy ka ng pagpapasalamat sa Diyos. Utos kasi yon, 5 ng unang Tesalonica, 18, kapatid na Daniel.
Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Dios kay Kristo tungkol sa inyo.
Ayun, talaga palang dapat mapagpasalamat tayo sa Diyos because we owe Him everything. We owe Him our being and all the rest of what we have in life, we owe unto Him. Kaya dapat tayo magpasalamat. Sana naunawaan mo, kapatid na Peachy, and may those words of God console you.
Marami pong salamat, Brother Eli.
You're welcome.